Sabi ng Panginoon, kung hindi hihigit ang inyong katwiran sa katwiran ng mga eskriba at Pariseo, ay hindi kayo makakapasok sa kaharian ng langit. Ay ano ba yung katwiran ng eskriba at mga Pariseo? Ang mga eskriba at Pariseo kasi ay nasunod sa kautusan, pero kulang naman, wala namang pananampalataya. Hindi naman nila sinampalatayanan ang Kristo nung dumating. Oh. Eh ito namang mga kaibigan natin itong mga ayaw sa kautusan, nanampalataya daw naman sila kay Kristo. Inalis naman yung kautusan, ay di kulang din. Ha? Nagkaroon ng pananampalataya, umayaw naman sa kautusan. Yung eskriba at Pariseo, may kautusan, nasunod sa kautusan, hindi naman nanampalataya. Ay paano kayo higit dun sa eskriba at Pariseo? Para mahigitan mo yung eskriba at Pariseo, sumunod ka sa kautusan at manampalataya ka kay Kristo. Sa gayoy, makakapasok ka sa kaharian ng langit.